Paso na ang deadline sa consolidation pero tuloy pa rin ang biyahe ng mga jeep na di sumali sa mga kooperatiba hanggang sa katapusan ng Enero. Dagdag pa ng mga transport group, di sila magsasawang makiusap sa gobyerno para hayaan lang silang bumiyahe. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard dela Peña.
Business as usual pa rin ang ruta na ito ng jeepney na biyaheng Tipas-Pasig. Ni isa sa 80 jeepney na tumatakbo sa rutang ito, hindi bumuo o sumali sa isang kooperatiba bago ang deadline nitong bisperas ng bagong taon. Ayon sa pinakahuling memo ng LTFRB, maaari pa naman sila makabiyahe hanggang sa katapusan ng Enero. Pero pagkatapos ito, ibibigay na sa iba ang kanilang ruta.
Dito po sa ruta namin, talagang dito po ay may paninindigan kami na talagang hindi kami magkukonsolidate. Dahil ang sinasaalang-alang namin dito ay yung aming mga prangkisa.
Nitong Disyembre ang deadline ng pagbuo at pagsali ng mga operator ng mga pampublikong sasakyan sa mga kooperatiba at korporasyon. Ayon sa Office of Transportation Cooperatives, simula noong Biyernes hanggang noong Linggo, tatlong grupo ang nadagdag sa bilang ng mga rutang bumuo ng kooperatiba. Wala pang maibigay na datos ng LTFRB kung ilan pang operator ang nadagdag sa mga sumali sa mga kooperatiba. Sabi naman ng OTC, hindi man sumali sa consolidation program ang ibang operator, hindi naman tuluyang mawawalan ng kabuhayan ang mga tsuper.
So yung driver doon sa operator na hindi bumabiyahe, he will now have a chance na maging driver siya doon sa panibagong operator or cooperative. So ang tatamaan dito are the operators who are slash businessmen, right? Pero yung mga drivers, they could still drive with a new cooperative.
Sinabi naman ni Piston President Mody Floranda na patuloy silang magseserbisyo sa mga commuter bago tuluyang pagbawalang bumiyahe pagkatapos ng January 31. Muli ring nananawagan ng Piston sa pamahalaan na pakinggan ang kanilang hinaing, lalo't marami raw sa mga tsuper at operator sa Metro Manila ang nabigong umanib sa kooperatiba.
Panawagan natin ay tuloy-tuloy na magserbisyo sa ating mamamayan dahil tayo ay kaya tayo pumasok sa ganitong hanap buhay, hindi lamang para kumita kundi para tuloy-tuloy na makapagserbisyo sa taong bayan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard dela Peña, News 5.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.